Today's advice, alagaan mo yung sarili mo. Kasi puhunan mo yan eh, sa pagtupad ng pangarap mo, sa pag-aalaga mo sa mga taong mahalaga sa'yo, at pagtupad ng misyon mo dito sa mundo. Tandaan mo, isa ka lang. Kaya habang may chance pa, bumawi ka sa sarili mo. Alagaan mo yan.
Ladies and gentlemen, we have just landed at the Ninoy Aquino International Airport. Philippine Airlines welcomes you to Manila.
Kung may problema ka, available ako makinig. Regular problem, 2K. With advice, 3K. Kung kasama ako sa pag-iyak, 5K. Bugtong, bugtong. Hindi ka hiniling, pero bigla kang dumating. Ayaw kitang tanggapin, ngunit ika'y nanatili pa rin. Ang sagot? Ubo, sipon, lagnat. Kala mo, jowa, no? Sa mga pango dyan na hindi tinabla ng photo love, huwag na kayo malungkot, paundas naman na, mag-vampire na lang tayo.